Magandang araw, mga bata! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang isang bahagi ng pananalita na madalas na ginagamit natin sa pang-araw-araw na usapan. Ang pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Ang pang-uri ay isang salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip. Ibig sabihin nito ay nagbibigay ng karagdagang impormasyon o detalye tungkol sa isang tao, bagay, lugar, hayop o pangyayari. Halimbawa, sa paaralang masayahing bata, ang salitang masayahin ay pang-uri dahil inilalarawan nito ang bata. May tatlong pangunahing uri ng pang-uri. Una, pang-uring panlarawan. Ito ay nagsasabi ng katangian o anyo ng pangalan o panghalip. Halimbawa, maputi, matalino, malinis, matamis na mangga. Pangalawa, pang-uring pamilang. Ito ay nagsasaad ng bilang o dami. Halimbawa, tatlong mangga, isang daang piso, limang estudyante. Pangatlo, pang-uring pantangi. Ito ay tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, lugar, o bagay na ginagamit bilang panuring halimbawa. Halimbawa, Pilipinong Bayani, Batang Maynila, Wikang Pilipino. Tignan natin kung paano ginagamit ang pang-uri sa pangungusap. Ang matalinong guro ay nagtuturo ng agham. Matalino ang naglalarawan sa guro. Pangalawa, bumili si Ana ng limang prutas. Lima ang nagsasaad ng bilang. Pangatlo, sa isa siyang Pilipinong manunulat. Pilipino ang pantangi. Tandaan, ginagamit ang pang-uri upang mas malinaw nating mailarawan ang mga bagay o tao sa ating paligid. Kaya't kapag tayo ay nagsasalita o sumusulat, malaking tulong ang pang-uri sa pagpapahayag. Ngayon, alam mo na ang tungkol sa pang-uri, ang mga pang, ang mga uri nito at kung paano ito gamitin sa pangungusap. Sa susunod mong pagbasa o pagsasalita, subukang tukuyin kung alin sa mga salita ang pang-uri. Hanggang sa muli at patuloy na mag-aral ng may sigla. Ang wasto at malinaw na paggamit ng wika, daan sa matagumpay na komunikasyon. Hanggang sa muli!